Magandang magandang araw po, minamahal ng mga magulang at kapatid sa channel na to, kung saan sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita niya, ang Biblia. So, ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol po sa ginagawa po natin ano po, kapag mayroong namamatay na kamag-anak o kaya kapitbahay natin, ano po. So, pamagat po natin paksa, anong sinasabi ng Biblia tungkol sa pananalangin sa mga patay? So, hindi po isang konsepto na mababasa po natin sa Biblia ang pagdadasal para sa mga patay. Wala pong magagawa para sa mga namatay ang mga dasal po natin. Ang katotohanan po, sa punto po ng kamatayan, kumpirmado na ang pupuntahan natin sa walang hanggan. Kung sumasampalataya tayo kay Kristo bilang tagapagligtas sa Panginoon natin, ligtas po tayo, pupunta tayo sa langit pagkamatay natin, kung saan makakaranas po tayo ng kapahingahan at kagalakan sa piling ng Panginoon. Pero kung hindi po tayo mananampalataya kay Kristo, pahihirapan po tayo sa impyerno. So, nagbibigay po ng malinaw na paglalarawan ng katotohanan ang istorya po tungkol sa mayaman at si Lazarus, na palagi ko na pong nakikwento po dito po. No? So, hindi po yun isang talinhaga na ginawang istorya, kundi totoo pong pangyayari po yun. Ginamit po ni Kristo ang istorya na to para ituro na pagkatapos mamatay ng isang tao, ang masama, ibig sabihin yung mga hindi po nagsisi, ano po, at na nagbalik loob sa Diyos, ay magpakailanman mapawalay sa Panginoon. Okay? At maalala po nila ang ginawa po nilang pag-reject sa magandang balita ng kaligtasan. Pahihirapan po sila sa impyerno at wala na pong remedyo na pwedeng gawin para sa kanila. Ano po? Buksan po natin ang nakasulat po sa Lucas 16. Ito po nakalagay. 19 hanggang 31. So medyo mahaba-haba po ito. Ito po yung talinhaga. Ano po?
So may isang mayamang lalaki na nakasuot ng mamahaling damit at kumakain ng masarap na pagkain araw-araw. May isa namang pulubing puno ng galis na ang pangalan ay Lazarus. Dinadala siya sa labas ng pinto ng bakuran ng mayaman. Gusto niyang makakain kahit sa mga tira-tira lang na nahuhulog galing sa mesa ng mayaman. Nilalapitan siya roon ng mga aso, dinidila ng mga galis niya. Namatay ang pulubi, tinignan ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at nilibing. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama si Abraham. Tinawag siya. Oh, sorry, tumawag siya. Amang Abraham, maawa kayo sa akin, utusan niyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko. Dahil hirap na hirap ako sa apoy dito. Pero sumagot si Abraham, "Anak, alalahanin mong noong nabubuhay ka pa sa lupa, ay mabuti ang kalagayan mo, pero si Lazarus ay hirap na hirap. Ngayon naman, ay naaliw siya rito at ikaw naman ang nahihirapan. Isa pa, hindi maaari ang sinabi mo dahil may malawak na bangin sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan na sa inyo ay hindi rin makakatawid dito." Sinabi pa ng mayaman, "Kung gano'n Amang Abraham, nakiusap ako sa inyo, papuntahin ninyo si Lazarus sa bahay ng aking ama para bigyan ng babala ang lima kong kapatid na lalaki tungkol sa lugar na ito ng paghihirap. Nang hindi sila mapunta rito." Sumagot si Abraham, "Nasa kanila mga isinulat ni Moises at ng mga propeta, dapat nilang pakinggan ang mga yun." Sumagot ang mayaman, "Hindi po, Amang Abraham. Pero kung may patay na mabubuhay na pupunta sa kanila, magsisisi ang mga yon." Pero sinabi ni Abraham, kung ayaw nilang makinig sa mga sinulat ni Moises at ng mga propeta, hindi rin sila makikinig kahit may patay na muli pang mabuhay at mangaral sa kanila. Yun, ano po? So, dito po nakita natin, hindi pwedeng umalis. Kapag nakapunta ka na, o napunta ka na ron, sa langit o kaya sa impyerno, wala nang exit, ano po? Wala nang paglabas. Okay, so malimit po na na-encourage ang mga taong nawala ng mga mahal sa buhay nila na ipagdasal ang yumao at ang mga pamilya nila. Siyempre, ipagbasal ang mga naiwan o naulila, pero ang mismong namatay, hindi po dapat. Wala po dapat maniwala na pwedeng ipagdasal ng sino man ang namatay. At pagkatapos magkakaroon ng magandang bunga ito, resulta, para sa namatay. Tinuturo po ng Biblia na walang hanggan ang estado ng sangkatauhan. Ano po? Ito po yung madidetermine ng mga gawa at aksyon natin habang nabubuhay pa tayo. So, puntahan po natin ang nakalagay po sa Ezekiel 18. Ito nakasulat, talata 20. Ito po nakasulat. Ang taong nagkasala ang siyang dapat mamatay. Hindi dapat parusahan ang anak dahil sa kasalanan ng kanyang ama. Tama naman ay hindi dapat maparusahan dahil sa kasalanan ng kanyang anak. Ang taong matuwid ay gagantimpalaan sa ginawa niyang matuwid. Ang taong masama ay parurusahan dahil sa ginawa niyang kasamaan yun. So, yun pala, ano po? So, ayon sa ginawa po natin, ang pagpunta po natin sa langit o kaya sa impyerno. Ano po? So, kung tayo habang buhay pa, may lumapit sa atin na isang manggagawa ng Panginoon, sineran tayo ng magandang balita ng kaligtasan, pero hindi natin pinansin, o kaya sinabi natin, busy tayo, wala tayong oras para sa mga ganong kalokohan, o hindi tayo naniniwala, ano po? So, lahat po yan nakarecord, ano po? At sa araw ng paghuhukom, lalabas po lahat ng mga yon, mga nangyari sa buhay natin. So, sinabi ng isang sumulat sa mga Hebreo, sa Hebreo 9:27, ito po nakasulat. Basahin po natin ang nakalagay po dito. Okay, so sabi niya, tinakda sa mga taong mamatay ng minsan, pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. So pagkatapos mamatay, paghuhukom na. No? So, hindi na pwedeng baguhin ang destinasyon natin. Okay, so dito, maintindihan po natin na hindi na po pwedeng mabago ang espiritual na kalagayan ng tao pagkatapos niyang mamatay. Walang pwedeng gawin ng namatay at wala ring magagawa ang mga buhay pa para baguhin ang kalagayan ng patay na. Ang silbi po, walang naipagdasal ang mga patay na mga buhay po na gumawa po ng kasalanan. So, ang naghahatid po sa atin sa impyerno ay yung ating pong mga ginawa. Ano po? Yan. So, buksan po natin lagay ito sa unang Juan, 5, 16. Makibukas din po kayo para makita niyo sa sarili niyo. Ano po?
Yung 1 po na epistle nasa bandang hulihan ng Bagong Tipan. 5:16. Kung nakita ninyo ang inyong kapatid kay Kristo na gumawa ng kasalanang hindi hantong sa espiritual na kamatayan, panalangin niyo siya, at bibigyan siya ng Diyos ng buhay. Yun. So, pwede natin pong ipagdasal yung mga taong buhay pa. Yun po. Yun. So, yung mga taong tuloy-tuloy pong pagkakasala at hindi hinahanap ang kapataran ng Diyos, pwede rin po natin panalangin sila, ano po? So, habang buhay po sila. So, paano po mabebenepisyohan ng mga namatay sa pagdadasal po sa kanila? Wala pong plano ng kaligtasan ng Diyos pagkatapos ng buhay natin sa mundo. Ang punto po rito, iisa lang po ang buhay po natin. At tayo ang responsable kung paano tayo mamumuhay. Pwedeng maimpluwensya ng ibang tao ang mga ginagawa natin, ang mga pinipili natin gawin, o tinatawag na choices. Pero kapag tapos na ang ating buhay, wala na po tayong choice na pwedeng gawin. Ano po? So wala na po tayong choice kundi harapin ang paghatol ng Diyos. Ipagdasal man tayo ng mga kamag-anak po natin na makawala tayo sa kaparusahan ng impyerno, hindi po nito mababago ang kinahinatnan ng buhay po natin. Ang tamang oras po para ipagdasal ang isang tao ay habang nabubuhay pa po siya. At may posibilidad pa po na mabago ang kanyang puso, ang saloobin po niya at ang ugali po niya. Ano po? Buksan po natin nakalagay po sa Roma 2. Puntahan po natin doon, talata 3-9. Ito pong sinasaad. Pero sino ka para humatol sa iba kung ikaw mismo ay gumagawa rin ng mga yon? Akala mo ba'y makakaligtas ka sa hatol ng Diyos dahil alam mong siya'y mabuti, matyaga at mapagtimpi? Dapat mong malaman na ang Diyos ay mabuti sa iyo dahil binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi sa mga kasalanan mo. Mahaba-haba pa lang ang talata 9. Pero dahil sa matigas ang ulo mo at ayaw mong magsisi, pinabibigat mo ang parusa ng Diyos sa iyo sa araw na ihahayag kanyang puot at makatarungang hatol, sapagkat ibibigay ng Diyos sa bawat isa ang nararapat sa kanyang mga gawa.
Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong nagpapatuloy na gumawa ng mabuti na hangad ay makamtan ang karangalan, papuri mula sa Diyos at buhay na walang hanggan, at buhay na walang kamatayan. Sa mga iba naman na walang iniisip kundi ang sarili at ayaw sumunod sa katotohanan, kundi sa kasamaan, ibubuhos sa kanila ng Diyos ang kanyang matinding galit. Lahat ng taong gumagawa ng masama ay parurusahan ng Diyos, ang mga Hudyo muna bago ang mga hindi Hudyo. Ayan, po. So, kung paano po tayo namuhay ngayon, yun po makakapagsabi kung saan tayo pupunta. Ano po? So, ang Biblia po ang gamitin nating prayer manual. At tinuturo sa atin na walang saysay ang mga panalangin para sa mga patay. Bakit pinapayagan ng simbahan ng Roma ang ganitong gawain ng mga miyembro po nila? Dahil po, tradisyon po. Tradisyon ng simbahan. At ang ayon sa research ko, binabase po nila sa nakasulat sa Apokripa, sa ikalawang Maccabees 12:46. So, wala po akong kopya nun, so hanapin nyo na lang. Pero hindi po yun inspired word of God. Ano po? Taliwas po yun sa lahat po ng laman ng Biblia. So, ang turo po ng Biblia, diretso po sa presensya ng Diyos ang sumasampalataya kay Jesus. So, nandiyan po yung mga talata. Basahin natin isa dyan sa mga nakasulat. Ano po? Sa Hebreo 5, okay, talata 8-9. Ito po ang sinasabi. At kahit anak siya mismo ng Diyos, natutunan niya ang pagiging masunurin sa magitan ng pagtitiis na dinanas niya. Dahil dito naging ganap siya at naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng sumusunod sa Kanya. Yun. Napakaganda po, no? So, siya po ang kaligtasan po natin. So, kung pwede po tayong pag-pray kapag namatay na tayo, hindi na kailangan sinugo ang Panginoong Jesus, tama? Pwede pala yung pagdasal yung mga patay eh. Pero ang ating pong Panginoong Jesus dumating para ang ating faith, no? Ating pananampalataya ay ilagak natin sa Kanya para tayo maligtas. So, ano pa ang silbi po ng mga dasal ng ibang tao sa mundo?
So, nakikiramay po tayo sa pamilya ng namatayan, ano po, ng mahal sa buhay. Pero, pakatandaan po natin na ngayon po ang araw ng kaligtasan. Ngayon po ang oras ng pabor ng Panginoon. Ano po? Nakalagay po yan sa 2 Korinto 6:2. Ngayon po, hindi po pagpatay na tayo. Ngayon po, pwede po nating malaman na ligtas tayo. Kailangan po natin gawin, magsisi sa kasalanan at sumampalataya sa Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon nating buhay. Lahat po ng mga tao sa mundo, hindi po makakaiwas sa kamatayan. Maliban na lang po kung makakasama po tayo sa rapture, ano po? So, kukunin po tayo ng buhay. Dadalhin po tayo sa langit. Yung rapture po ay nakalagay po sa 2 Tesalonica 4:16. At sumusunod. So, ngayon alam po natin to, napakahalaga po na mapaghandaan po natin ang kamatayan. Ito po ay pinal, ano po? At pagkatapos nating mamatay, walang sukat ng panalangin ang makakapagligtas po sa taong hindi nagbigay pansin o ni-reject ang mensahe ng kaligtasan ng Diyos. Okay. So, wag na po natin hintayin na mahuli po ang lahat, ano po? Kasi pagpatay na tayo, huli na eh. Wala nang magagawa sa atin ang Panginoon. Ngayon po habang buhay tayo, ino-offer po sa atin ang kaligtasan. No? Kailangan po natin gawin, tanggapin yung kaligtasan na yun. Dito lang, sa mga pananampalataya. Sumampalataya tayo kay Kristo Jesus bilang tagapagligtas natin at Panginoon ng ating buhay. Ibig sabihin ng tagapagligtas, sa Kanya tayo asa para sa kaligtasan natin. Hindi tayo asa sa relihiyon, hindi tayo asa sa mabuting gawa natin, kundi siya sa Kanya lang. Yung ginawa niya sa krus, ang paraan ng Diyos para tayo maligtas. Sumunod, bilang Panginoon, sabihin, siya ang paghahariin natin sa buhay natin. Hindi na po tayo, yung sarili nating kagustuhan, kundi siya na. Ano? Yun. So, dumulog po tayo ngayon sa Diyos. Magsisi po tayo sa ating mga kasalanan. Ibig sabihin, 180 degrees turn. Talikuran na natin ang ating mga masamang pamumuhay. Ano po? At magpasakop tayo ng buong buo sa Diyos sa magitan ng kanyang bugtong anak na si Jesus. Manalangin po tayo.
Panginoon Diyos, maraming pong salamat, Panginoon, sa sandaling ito na narinig ko pong magandang balita ng kaligtasan. Na ngayon po ang araw ng kaligtasan para sa lahat ng mga tao. Hindi po bukas, hindi po kamakalawa. Dahil hindi po namin hawak ang buhay po namin. So ngayon po na nakakarinig na kami, naririnig namin ang magandang balita ng kaligtasan, kailangan namin tumugon, Panginoon, magdesisyon para sa sarili namin, Panginoon, kung tatanggapin namin ang inaalok po ninyong kaligtasan sa pamamagitan ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Panginoon, patawarin niyo po ako sa lahat po ng kasalanan ko, sa lahat po ng aking mga inisip, sinalita, at mga ginawa ko, Panginoon, na hindi naging kaaya-aya sa inyong harapan, Panginoon. Linisin niyo po ako ng banal dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Mula ulo hanggang talampakan, sa lahat po ng aking mga kasalanan na ginawa ko po. Simula nung ako'y pinaglihi ng aking magulang, hanggang sa sandaling ito, Panginoon. Gawin niyo po akong malinis at banal sa pamamagitan ng banal na dugo ni Jesus. At Panginoong Jesucristo, binubuksan ko po ngayon ang pintuan ng aking puso. Pumasok po kayo, Panginoon, kayo na po ang maghari, ang maupo sa trono, Panginoon. Kayo na magpatakbo ng aking buhay. Simula sa araw na ito, Panginoon, ko po'y maglilingkod sa inyo. At mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu. Pang maintindihan ko po ang inyong salita, Panginoon. Maisapamuhay ko ito sa araw-araw at maging matagumpay ako na Kristiyano laban sa lahat po ng mga tukso at lalang ng dyablo. Thank you, Lord God, sa pag-ibig niyo po sa akin na ginawa niyo po ang sakripisyo sa krus para ako po'y magkaroon ng pagkakataon, Lord God, na maligtas, Panginoon. Thank you, Lord God, sa lahat po ng ginawa niyo, sa pagmamahal niyo po na walang kapantay. Sa oras na ito, Panginoon, nagpapasalamat din po ako dahil ako po'y ligtas na, napatawad na sa lahat ng mga kasalanan ko, at binigyan niyo po ako ng buhay na walang hanggan. Thank you, Lord. Ito ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung yan po ang ginawa niyo ngayon, taos puso niyong pinagsisihan ang kasalanan niyo, tinanggap niyo ang Panginoong Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, kayo po'y matuwa. Ano po? Magtatalon kayo sa saya at galak dahil napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo.
Para lumago kayo sa pananampalataya, maghanap kayo ng church na kung saan po ang pinapangaral, hindi doktrina ng tao, filosofiya ng mundo, hindi rin po tradisyon ng simbahan, kundi purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis and Revelation. At kayo mismo po magbasa ng Biblia, ano po? Simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo po si Jesucristo. Kung sino talaga siya at anong pinunta po niya at anong pwede niyo pong gawin sa buhay natin. Simulan manap tayo ng church na kung saan po ang tinataas sa pangalan, isa lang ang Panginoong Jesucristo, hindi kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, yung pangalan po ng pastor o founder ng church, tinatawag ng appointed Son of God. Hindi po pangalan sa relihiyon, kundi si Jesucristo lamang, na siya lang po ang magdadala po sa atin sa presensya ng Diyos. At sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan nila. Tumutulong sa pagsamba, gumagawa ng mga tanda at himala, at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless sa programa po natin, ipamalitan niyo po sa lahat ng mga tao na meron pong sagot ang Diyos sa mga katanungan po nila sa buhay. Hindi na po nila kailangan mapasa dilim o kaya mapilitang manood ng dating daan kung saan pinapaikot lang sila, dinadala sila sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ng relihiyon na kaligtasan po natin, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos. Meron kayong mga dagdag na tanong, feedback, suggestion, comment, sulat niyo po sa akin o kaya mag-tweet kayo, mag-text, ano po, kung may prayer request din kayo, pwede niyo rin sulat sa baba, ano po. At kung kayo may hingi po ng Panginoon na tumulong sa ministry na to at makiisa po sa pagliligtas po natin ng kaluluwa, welcome po inyong mga tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So hanggang susunod po ng pagkita po natin dito po sa YouTube. Sa Diyos po lahat ng papuri, pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.